Papakita ko po sa inyo yung unit ko dito sa Lynville. Medyo padulo po itong akin. Ayan, Lynville San Marcos po ito. Ito. Sumukal na. Sa tagal ko na hindi nakapasyal dito. Baka malinis ko isang araw. Are si Brad. Oh. Tinitingnan namin na unit. Wala pa nakatira din eh. Hindi ko rin pinatitirahan. Ayan na, ulan. Ang lakas. Are, yung likod. Are, may banyo. Oops, nakalak. Mamaya ko bubuksan. Are yung likod. Pwede kang mag, ano dyan, maglabahan or dirty kitchen. Yung pader na yan, pwede yung itaas. Yan. Hanggang doon, kagaya nung iba. Meron dito, eh, pasilip ko sa inyo. Yan, yung mga kagaya niyan, oh. Itinataas nila yan. Tsaka yun, sa kabila, tinataas din yan. Tapos, itong itaas,
Kikisamihan na pala ito papa. Ano?
aring itaas, yan. Ito.
Hagdan, maganda yun.
Ito, yung iba, pagka yung couples lang sila, nilalagyan lang nila ng harang dito. Division. Pero pag may mga anak, ang ginagawa nila, ine-extend nila itong sahig hanggang doon. Parang nagiging isang malaking kwarto ulit ito. Kaya lumalawak yung second floor niya.
Kaya nga, dalawang kwarto.
Yan. Kaya ito hanggang tatlong kwarto, isang malaki dito, isa doon, tsaka isa dito. Ayun ang pinakang potential niya. Tapos dito, yung pinakita ko sa inyo sa ibaba, ayan ito, pwede niyong butasin to. Bintana, butasin dalawa. Para magiging sampayan nyo yon o kaya idungawan. Yan.
Saka
Pinapasalo ko po ito, baka gusto nyo. Ayan, muna kayo ni Brad. <clears throat>
nakaya ng ano, aircon pati yung pag...
Oo. Pero itong kalimitan kasi ng pinapagawa, kahit couples lang sila, pinapa-extend pa rin nila to. Ito, ito.
Kaya pala may ganito.
Pinapapunta doon. Yan, sagad. Para lumawak, lumawak yung second floor.
Kaya may ganito.
Yeah.
Kaya may ganito. Pato, nagpapato.
Ah. Yan. Oh.
Pag
Dito ay sa Lynville, San Marcos. Hindi ko nalilinis. Linisin ko nga isang araw, loobin.
saka ito, maganda, malaki.
At saka ito, malalaki na yung damo. Oh.
Malaki ito.
<laughs>
Isang kwarto pa rin.
Oo, yung iba, ginagawa nilang kwarto itong itaas.
Dad o dudugtungan lang yun.
Yung iba naman dito, dirty kitchen.
Dirty kitchen.
Pakita natin yung banyo. Yung banyo nito may tiles na rin, alam ko eh. Itong banyo, pakita natin.
Dirty kitchen.
Oh, ayan, may maliit na na bowl, may tiles na kapraso.
Oh, malaki.
Dalawang patong, may lavatory din. Oh. Okay.
Pwedeng palitan ang ano.
Oh, pwedeng pwedeng palitan yan kung gusto mo. Ayun, ay free lang kasi ni ano yan.
Oh,
Oh, ayan, may bintana din dito.
papalitan ko lang.
Oh.
Pwedeng pwedeng palitan yan.